Bakit ka ba ang tanga-tanga? Bakit ikaw?
Si Putin ay lubos na natataranta. Mismong gobyerno niya ang naglantad ng kanyang duwag sa buong mundo. Kita mo, kagabi, mahigit limampung missile at drone ang tumama sa loob ng Russia na nagpapatunay na halos walang silbi ang depensa sa himpapawid ng Russia. Iniulat na tumakas si Putin mula Moscow sa oras na ito matapos makita ang mga eroplanong militar na umalis sa Kremlin. Ginagamit na ngayon ng Ukraine ang British Storm Shadow at Neptune missiles para pahinain ang industriya ng militar ng Russia, katatapos sirain ang planta ng kemikal na gumagawa ng pulbura at rocket fuel. Mabilis kumalat ang kaguluhan. Napagtatanto na ng mga Ruso na iniwan na sila ni Putin habang siya ay nagtatago sa kanyang ligtas na bunker. May ilang mga Ruso pa nga na nananawagan sa Ukraine na ang susunod nitong atake ay itutok na mismo sa Kremlin. Panoorin ninyo ito.
Ganun ba kayo katanga mga pare? Putang ina! Bakit putang ina? Wala ako dito. Kailangan ko ba sa Kremlin?
Mga pare, wala dito ang Kremlin, mga pare. Mali ang coordinates ninyo, dapat Kremlin ang target.
Hindi ako nagkakantot. Nakatigil ang mga sasakyan, putang ina.
Putang ina mo, wala akong pakialam. Nakatigil lang ang mga putang inang sasakyan. Nandun lang putang ina. Impyerno lang ang mga sasakyan. May tumama dito parang tae. Sobrang putang ina talaga. Nandito lahat ng mga putang inang klinika natin. Lahat ng klinika, klinika ng mga bata. Umakyat yung lalaki doon at maraming tao ang lumabas. Putang ina, narinig ko apat na pagsabog. Sabi ng mga tao, dalawa ang narinig ko. Sabi ng iba, apat. Lahat ng nandito ay wasak na wasak na. Ako,
Narinig ko dalawa, pero sabi nila apat. Lahat dito wasak nag ano, saan, paano ako?
Siguradong hindi masaya si Putin na ngayon ay nakikita ng mga Ruso ang pag-atake ng Ukrainian at siya ang sinisisi. Unti-unti nang nalalaman ng tao ang totoo sa digmaan, kaya nagpapanik si Putin, pero hindi pa ito ang pinaka nakakahiya. Ipapakita ko sa iyo ang susunod. Tingnan mo, matapos ang mensahe ng mga Ruso, nagpasya ang Ukraine na makinig at nagpadala ng maliit na grupo ng drone sa Moscow. Sa hindi malamang dahilan, masyadong malaking panganib para kay Putin ang mga air drone. Kaya umalis siya sa Kremlin at tumakas. Ayon sa isang Russian war correspondent, ilang Russian military aircraft ang tumakas mula Moscow papuntang Ural Mountains, Ilang oras matapos magpalipad ng drone ang Ukraine. Hindi ito karaniwan, kahit ayon sa mga Ruso. Ngayon, pansinin ninyo kung paano tumugon si Putin sa ilang drone, kumpara sa reaksyon ni Zelensky noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Habang nasa labas ng Kyiv ang hukbo ni Putin, sinabi ni Zelensky na bala ang kailangan niya, hindi sakay. Habang nasa labas ng Moscow ang mga drone ng Ukraine, sinabi ni Putin, "Tapos na ako. Hindi ito para sa akin." Ito mismo ang dahilan kung bakit nabubwisit ang mga Ruso. At sinisisi nila ito sa mga oligarko at elitista ng Russia. Pakinggan mo ito, ikaw.
Alam nyo, gusto ko kayong kausapin. Yung mga gasolinahan na pribadong pag-aari tulad ng U R T K filling stations dito sa rehiyon. Dahil sa kasalukuyang kakulangan ng gasolina dito sa Udmurt rehiyon, tinaasan ng mga gasolinahan na ito ang presyo. Bakit? Bakit nyo naisip kayong mga astig na ganyan kayo? Ako'y? Nagtatanong lang ako, bakit nyo tinaasan ng ganyan ang presyo? Sobrang grabe naman yan. Kapag may ganitong problema sa bansa ngayon, alam nyo naman kung anong mga problema ng mga ordinaryong tao. Bakit kayo kumikita dito, ha? Alam nyo na mapipilitan ng mga tao na bumili ng gasolina, alam nyo na mapipilitan silang bumili ng gasolina sa ganitong presyo. Walang hiya kayong mga gago, kailangan kayong paluin, putang ina, dapat kayong ipila sa harap ng mga gasolinahan nyo. Dapat kayong yumuko, hubarin ang pantalon nyo at ma-F? Na pinapalo ng maayos sa harap ng mga matinong tao, mga mensahe.
Ang mga ganitong mensahe ay lalo lang dadami at alam ito ni Putin. Alam niya na hanggat hindi niya itinitigil ang digmaan na ito, hindi titigil ang mga pag-atake ng Ukraine sa loob ng Russia. Malapit na. Wala nang matitirang mga refinery ang Russia para iproseso ang langis na sobrang mahal ni Putin. Kagabi, naglunsad ang Ukraine ng isa sa pinakamalalaking atake sa militar na infrastruktura ng Russia. Mahigit limampung na mga misil at drone, kabilang ang Storm Shadows, Neptunes, Flamingos at HIMARS ang sumabog sa buong Russia mula Crimea hanggang Moscow. Dito, makikita ninyo sa inyong screen ang isang electrical substation sa Berdyansk na nasusunog na nag-iwan ng isang daan at tatlumpung libong Ruso na walang kuryente, walang tubig, habang papalapit ang taglamig. Pero sigurado akong alam na natin lahat ito. Hindi iniintindi ni Putin ang mga Ruso, lalo na ang mga magsasaka. Mas mahalaga sa kanya ang militar ng Russia, lalo na ang mga sundalong nasa unahan na sumusubok sakupin ang Ukraine. O naapektuhan din sila ng Ukraine pero hindi direkta. Tingnan mo, kinumpirma ng Ukraine na tinamaan ng depensa ang Bryansk Chemical Plant gamit ang Storm Shadow missiles. Mahalagang bahagi ng military industrial complex ng Russia ang plantang kemikal na ito. Ang pasilidad na ito ay gumagawa ng pulbura at pampasabog para sa rocket fuel.
Pati bala at misil na ginagamit ng kalaban sa pambobomba sa Ukraine. Hindi magagamit ang plantang ito sa lalong madaling panahon. Iyan ay dahil hindi lang ito isang karaniwang pag-atake ng drone. Gumamit ang Ukraine ng mga misil. Storm Shadow missiles. Hindi lang isa kundi marami. Tingnan ninyo ang naging resulta pagkatapos ng pag-atake. Mga misil. Mas malaki ang pinsala ng mga ito kaysa drone. Ipinaliwanag ni Professor Michael Clark kung bakit ito ginagamit ng Ukraine ngayon. Isa.
Ginamit ang Storm Shadow missile sa pag-atake dahil kilala silang tumpak at kaya magdala ng malaking warhead. Mas hindi tumpak ang mga drone. Kung sapat ang Storm Shadow sa malaking target gaya ng planta ng chemical, malaki ang tsansang mapatigil ang operasyon nito. Maaring sa matagal na panahon. Ang hindi kinumpirma ng mga Ukranyano ang paggamit ng Storm Shadow, pero batay sa ebidensya ng mga Ruso gamit ang mga labi na gamit na ito sa mga pag-atake sa Russia. Ang mga sandatang ginamit dito ay hindi nagdadagdag ng presyon kay Putin. Nakakatulong sa kanyang kwento na ang kalaban niya ay mga Europeo, hindi lang Ukranyano. Pero ang presyong naidudulot nito kay Putin ay mas pisikal, ang pagkawala ng isang malaking pabrika na nagsusupply ng rocket fuel at mga chemical para sa pampasabog. Sa panahon na mabilis niyang nauubos ang mga ito, kung titingnan natin ang dami ng mga pag-atake na inilulunsad ng mga Ruso laban sa Ukraine, halos gabi-gabi sa loob ng isang linggo, sa dalawang daan hanggang walong daang drones at missiles, marami silang nauubos na pampasabog. Ang pabrika sa Bryansk, ayon sa ating nalalaman, ay isa sa pangunahing gumagawa ng chemical para sa mga bomba at pampasabog. Uh, magkakaroon ito ng epekto sa supply chain ng mga Ruso. Magugulat kaya si Putin? Hindi, gagawin ba niyang propaganda ito? Siguradong oo. Sige.
Ayon sa mga source ng Russia na pumunta sa planta pagkatapos ng pag-atake, halos tapos na talaga ang planta na ito. Ngayon, dito rin mahalagang ituro ang timing ng pag-atake. Ilang araw matapos magkita sina Pangulong Zelensky at Pangulong Trump sa Washington, nangyari ito. Sa pagpupulong, hindi nakuha ni Zelensky ang Tomahawk na gusto niya. Marahil, ang pag-ataking ito ay mensahe hindi lang kay Putin, kundi pati sa administrasyon ni Trump. Kaya ng Ukraine gamitin ang sandatang kanluranin para tamaan ang Russia sa pinakamasakit na bahagi. Sinisira na ngayon ng Ukraine ang supply chain na tumutulong sa hukbong Ruso. Sa tingin ko, may mas malalim pang nangyayari kaysa sa mensaheng iyon. Tingnan mo, nangyari ang pag-atake ilang oras matapos sabihin ni Pangulong Trump na hindi siya makikipagkita kay Putin. At ang dahilan ng pagkanselang ito ay simple lang. Hindi umatras ang Russia sa kanilang matitinding hinihingi. Gusto nilang isuko ng Ukraine ang mga teritoryong hindi naman nakuha ng Russia sa loob ng sampung taon. At kapalit nito, ano ang inaalok ng Russia?
Nangangako lang sila na hindi nila aatakihin ang Ukraine sa hinaharap. Sa tingin ko, alam naman nating lahat na walang halaga ang mga pangako ng Russia at ito mismo ang dahilan kung bakit kinansela ni Pangulong Trump ang pagpupulong. Gusto mo ba?
Hindi kailanman, kahit sa isang milyong taon. At alam ni Putin na hindi ito mangyayari. Pero nangyari nga ito at dumating ako at kailangan kong tingnan kung kaya ko itong ayusin. Pero hindi ito nakaapekto sa atin dahil wala tayong nawawalang sundalo doon. Kahit na noong una akong pumasok, pwede sanang natapos na iyon kung hindi na mangyayari. Pwede sanang nauwi iyon sa ikatlong digmaang pandaigdig, wala na talaga sa kontrol. Kaya ngayon nagpapaputok sila at pumapatay ng mga tao. Sa tingin ko, parehong gusto nina Putin at Zelensky na matapos na ito at malapit na itong matapos.
Tingnan din natin ang kabilang panig. Bakit ayaw ni Putin itigil ang digmaan kahit nasisira na ang mga refinery at nanganganib na ang ekonomiya niya? Sa totoo lang, dahil iniisip niya na ang ekonomiyang pangdigmaan ng Russia, kahit na gaano pa ito kasama, ay mas tatagal kaysa sa suporta ng kanluran para sa Ukraine. Umaasa siya na susuko ang mga kaalyado ng Ukraine sa kanluran, kabilang ang Estados Unidos, bago tuluyang bumagsak ang ekonomiya ng Russia. Makikita natin ito kung titingnan lang natin ang Russian State Television at Russian State Media. Ngayon, mahalagang tandaan ulit na ang mga pahayag ng media ng Kremlin ay direktang nanggagaling sa Kremlin. Minsan pa nga ay direkta mula kay Putin, kaya kung makikinig tayo sa kanila, parang alam na rin natin kung ano ang iniisip ni Putin. Kaya tingnan ninyo ang clip na ito. Kaya
Mukhang nakahold muna ang Budapest Summit dahil ayaw masayang ni Donald Trump ang pagpupulong. Nanawagan ang presidente ng United States na i-freeze muna ang kasalukuyang linya ng labanan sa Ukraine. Ayon sa Moskovsky Komsomolets Today, walang dahilan para pumayag ang Moscow sa tigil putukan. Ang isang plano ng aksyon na maaring ibuod bilang tumigil kung nasaan ka ay hindi angkop kay Putin. Ayaw ng Moscow bigyan ng pagkakataon ang rehimen ni Zelensky at wala silang balak magbigay ng unilateral na concession. Malaki ang pagkakaiba ng pamamaraang ito sa gusto ni Trump. Inaakusahan ng manunulat si Donald Trump ng pagiging tamad mag-isip at ng kawalan ng kagustuhang pag-aralan ang mga isyung masyadong komplikado at masalimuot. Isa ito sa dahilan kung bakit ayaw niyang kumalas sa grupo ng taga-suporta ni Zelensky sa elite ng United States at Europa. Dito naguugat ang bagong pampulitikang pakikipaglandian ni Trump sa ideya ng agarang tigil putukan sa Ukraine. Patuloy naghihintay ang presidente ng United States ng simpleng solusyon at nababahala dahil tumatanggi ang mga tao sa paligid niya na tuparin ang pangunahing gusto niya.
Ngayon, hindi na Amerika ang paborito. Inilathala ng Komsomolskaya Pravda sa press ng Russia ang kwentong ito. Palihim na nagpapadala ang Amerika ng Ukrainian na drone dito. Tinutulungan ng Washington ang Kiev na magpadala ng drone para atakihin ang mga pasilidad sa loob ng Russia. Dapat magpasya na ang Washington. Isa ba siyang tagapamayapa na nais tapusin ang labanan o direktang kalahok sa panig ng Kiev? Kaya
Paano natin babaguhin ang kalkulasyon na ito para sa Russia? Sa totoo lang, nagpapadala tayo ng mensahe kay Putin at sa Russia. Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng aksyon. Kung ipagpapatuloy ng Russia ang digmaan, masyadong mataas ang magiging gastos. Isang bagay na hindi kakayanin ni Putin. Alam ko na may mga tao na magsasalita tungkol sa panganib ng paglala. Kaya gusto kong paalalahanan ang lahat. Hiniling ng Ukraine ang tigil putukan, hindi ang pagbawi ng teritoryo. Nanawagan din ang United States ng tigil putukan. Nanawagan ang kanluran para sa tigil putukan. Hindi nila hinihiling sa Russia na bawiin ang kanilang hukbo o anumang katulad nito. Sinasabi lang nila, "Hoy, itigil ang putukan at mag-usap tayo para sa pangmatagalang kapayapaan." At iyan ang ayaw gawin ni Putin. Gusto lang niyang ituloy ang digmaan. Si Putin ang naglalagay sa panganib ng paglala, hindi ang kanluran. At ang tanging paraan para mapatigil siya ay ipakita sa kanya ang lakas. Noong may banta ng Tomahawk, handa siyang makipag-usap. Nang sinabi ni Pangulong Trump sa publiko na hindi siya magbibigay ng Tomahawk sa Ukraine, biglang tumaas ang mga hinihingi ni Putin at bumalik siya sa mga matagal ng hinihingi ng Russia. Kung nais nating tapusin ang digmaan, dapat maramdaman ni Putin ang hirap ng pagpapatuloy nito. Ito ang mismong mensahe ng dating kalihim ng NATO. Pakinggan ninyo.
Ang tanging paraan para matapos ang digmaan sa Ukraine ay kumbinsihin si Pangulong Putin na hindi siya mananalo sa labanan. Ako, hindi ko iniisip na mababago natin ang isip ni Putin. Layunin niya kontrolin ang Ukraine. Naniniwala akong kaya nating baguhin ang kalkulasyon ni Putin. Na-realize niya na sobrang mataas ang presyo para kontrolin ang Ukraine. Ang tanging paraan ay magbigay ng suportang militar sa Ukraine. Dahil ang nangyayari sa negotiating table ay sobrang konektado sa situation sa labanan. Ngayon,
Abala ang araw. Habang nire-record ko ito, nasa Washington ang kalihim general ng NATO at nakikipagkita kay Pangulong Trump. Patuloy ko kayong bibigyan ng update tungkol sa kung paano naging takbo ng pulong na iyon. Kaya siguraduhin i-like at mag-subscribe sa button sa ibaba at magkikita-kita ulit tayo sa susunod. Sa susunod.